Good morning mga guys. Maraming salamat mga guys sa mga taga-suporta sa aking pagtitinda ng pandesal sa umagang ito mga guys. Salamat, salamat talaga ito mga guys. Paki-share at paki-subscribe ang aking YouTube channel sa tuwing ako'y nag-upload mga guys. Mga guys, na puro mga kareklamuhan ng lahat ng mga bumibiling mga matatanda. Sasabihin mga puti ang gusto, gusto naman ay mga tusta, gusto naman mga matigas. Wala na ako sa inyong mapupuntahan mga guys na mga kasuki, na mga mareklamador mga guys. Kung sakaling ayaw nyong magbili sa akin, wala akong pakialam kung ayaw nyong bumili kasi hindi ko naman pinipilit ang aking pagtitinda ng pandesal. Kasi hindi naman kayo tao lang na nag-iisa sa mundo. Marami pa naman akong maaalokan ng mga tinapay kong mga tinitindang pandesal. Pero shout out sa lahat ng mga reklamador. Shout out din sa mga nakakaintindi sa mga aking nagbibili na mababait na mga suki, na mga masungit na suki. Shout out sa inyo. Sana magbago kayo sa lahat ng mga ugaling ganyan. Dahil kunti lang halaga ang aking kinikita dyan. Sasabihin nyo pa, bibili kayong 10, mapadagdag na, mapadagdag pa. Samantalang ako'y kunti lang naman ang hinihingi ko na aking tubo ay 50 centavos lamang. Bakit kayo ay magpapadagdag-padagdag pa? Hindi kayo makaintindi. Para lang ako'y inutusan at ako'y nagpalwal pa sa mga binibili nyo ng mga dagdag na yan. 10 piso lang magpapadagdag pa kayo. Talaga naman, iyan ang pagsasabi ng malamang sa kapwa ng mga ginagawa niyo mga ganyan. Nalugi pa ang aking tinda nang dahil sa inyo, ang mga dagdag na yan. Ayan mga guys, kayo na lang magbili sa tindahan. Kung ganyan lang ako'y malulugi sa aking paghahanap buhay. Huwag naman kayong ganyan, maging patas naman kayo mga ka-guys. Itang mga panglalamang sa kapwa nyo, mga ganyan. Okay lang kung bigay-bigay, kung bili-bili. Huwag lang sabihin na mga dagdag na yan. Dahil mga guys, ang kinikita ko yan, nasabi ko na po na 50 centavos lang kasi ang kuha namin yan. Kuha namin yan mga guys, ano talaga, 150 ang binta namin dos. Yan mga guys. Kaya wag naman kayong magreklamo sa mga aming tinda. Sasabihin nyo pa mahal. Alam nyo naman, ang lahat ng mga bilihin ngayon, napakamahal ng dahil sa mga sinasabi ni BBM, yan, shout out sa iyo BBM. Ang bigas ay 20 na lang. 20 sa mga pangarap mo lamang, sa mga salita lamang na hindi naman nagawa. Lahat ng mga nasabi mo, walang katotohanan. Yan mga guys, walang katotohanan. Pampanira sa Pilipinas ang iyong mga ginagawa. Hindi ka makatulong, nakaperwisyo ka pa sa Pilipinas mga guys. Shout out sa iyo, BBM, magbaba ka na sa pisto mo. Magbaba ka na dahil marami na nagreklamo sa iyo. Ikaw, shout out. Totoo naman, nagmana ka sa iyong tatay. Ay, yun lang ang sinasabi ko sa inyo mga ka-guys, na isa kang bangag. Isa kang bangag, kaya lahat ng mga tao din bangag na. Nagkakaburuang na dahil sa kasyasyabu. Yan mga ka-guys, na dahil ikaw ang pasimuno sa lahat ng mga droga, hindi masugpo dahil ikaw nga ang huhulihin. Dapat ikaw makulong sa pagbaba mo. Dahil konsentidor ka sa lahat ng mga taong adik na kagaya mo. Yan mga ka-guys, na ako'y nababadrip sa umagang ito dahil sila lahat na kayo mga mambibili na mga reklamador. Shout out din sa mga gandang loob ng mga mambibili. Yan mga ka-guys. Pag-share at pag-subscribe na marinig nila ang aking pahinaing sa mga anong itong na ano ng Pilipinas na itong paghihirap dahil sa mga pangungutang ng ibang bansa doon sa ibang bansa. Nagkabaon-baon na ang Pilipinas dahil sa kagagawa ng mga gobyernong ito. Yan mga ka-guys, yung mga nakaupo, angkat-angkat sa ibang bansa, papasok-papasok dito ng mga taga ibang bansa. Ayan po, dahil yan sa mga maluwag na Pilipinas na pamumuno ng presidente. Kung nagbabawal sila ng mga taong mga masasama ang loob na dito gumagawang droga sa Pilipinas, ayan. Ito naman ang mga tao. Shout out guys. Shout out sa inyo. Sana magbago kayo lahat. Shout out mga guys. Shout out mga guys.
Ayan, mga guys. Wala na ang nagpapakayaman, ang nakaupo. Kaming mahihirap, lalo naghihirap dahil sa kagawa nila. Ayan, mga guys. Shout out sa simbahan. Simbahan, mga guys, San Bartolome. Ayan, mga guys. Shout out sa mga nadadaanan ng aking vlog, mga guys. Pasensya na kung magalaw dahil ako'y naka-bike. Ayan, mga guys. Mabubuhay na ang Panginoon ay magpakabago sa ating ugali. Lahat ng mga ano dyan, mga malunggay, walang mga puso. Lahat ng mga suki, binigyan. Yan. Ang mga taong mga inggitero, inggitera. Sana hindi magtagal sa mundo. Kayo punta sa impyerno. Mga makasarili. Yan, mga guys, ang aking YouTube channel. Mahirap na Vlogger. Subscribe. Maraming salamat sa inyo, mga guys, mga taga-suporta. Bihira lang sa mga reklamador. Bahala kayo sa akin. Thank you, God bless. Ang aking YouTube channel, huwag naman pagkalimutan, paki-search sa YouTube, Mahirap na Vlogger. Maraming salamat. God bless sa inyo. Thank you.